Kim Chiu, masayang sinalubong si Paulo Avelino sa studio matapos ang Showtime Live. Kitang-kita na tumatakbo ito patungo sa aktor. True nga ang sinasabi ni Jake Cuenca na ibang-iba si Paulo Avelino kumpara noon na wala pang Kim Chiu sa buhay niya. Matagal na mag-best friend ito, kaya alam niya kung may malaking pagbabago sa kaibigan. Ibahagi nga ni Jake na maganda ang chemistry ni Paulo at ni Kimmy. Malaki ang epekto. Sobrang tahimik na tao na palaging seryoso noon. Ngunit ngayon na may Kim Chiu na sa buhay niya, iba na yung mga ngiti. Marunong nang makihalubilo sa ibang tao. Ayon nga sa mga komento, sa body language ni Jake, kinikilig din siya sa KimPau. Wala kasi siyang karapatan na magsabi ng totoo. Masasabihin siyang chismoso. Pero ako, naniniwala na may mayroon talaga ang KimPau. Maghingi, maghintay na lang tayo sa kanilang pag-amin. Hayaan natin sila maging masaya in private. Ayon pa sa isang komento, obvious naman hindi aamin si Jake. Siyempre, bilang respeto sa dalawa niyang kaibigan. Kung aamin man, KimPau dapat ang magsabi. Para mas ramdam yung kilig ng taong bayan. Can't wait na dumating ang tamang panahon para sa kanilang dalawa. Ngayon, suportahan na lang natin sila sa kanilang mga proyekto. At sabay-sabay tayong kiligin.